Coron, Palawan ang inikot ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw. Higit 1,200 agrarian reform beneficiaries ang tumanggap ng kanilang CLOA. Bukod sa kanila, sakop na rin daw sa mga mabibigyan ng lupa ang mga graduate ng kursong agrikultura. Nasa ilalim anya ito ng Agrarian Reform Program.
Meron silang magagamit na lupa para magamit naman nila ang kanilang bagong natutunan tungkol sa agrikultura.
Umaasa ang Pangulo na sa tulong nito, mahihikayat ang mga kabataan sa makabago at maunlad na pamamaraan ng pagsasaka. Ibinida rin ni PBBM ang tinurn-over ng mga farm-to-market road sa Busuanga at Coron. Sa ganitong paraan, mas mabilis at mas madali raw na maihahatid ang mga produkto sa mamimili.
Mas lalakas ang inyong kakayahang magdala ng mga produkto sa pamimilihan nang hindi kinakailangan mag-alala tungkol sa posibleng pagkasira ng inyong ani.
Pagkakataon na rin daw ito para sa mas mataas na kita ng mga magsasaka. Ibinilin naman ng Pangulo sa mga benepisaryo na tiyaking magagamit ng wasto ang ipinamamahaging lupang agraryo. Hindi lang daw sa ikauunlad ng pamilya kundi ng bansa. Sa pag-ikot ng Pangulo, kapansin-pansin naman ang paminsan-minsan niyang pag-ubo. Ilang araw nang usap-usapan ang lagay ng kanyang kalusugan.
Sorry na lang po, medyo tinamaan ako. Alam naman ninyo, di sa pagpalit ng panahon, medyo naabutan. Kaya kung napansin ninyo, yung boses ko medyo ngongo ng konti. At may sipon at may ubo ako ng konti. Pero magsusuot po ako ng mask dahil ayokong na mahawaan ko kayong lahat.
Sa kabila nito, una nang tiniyak ni PBBM na hindi raw mapapabagal ng sakit ang kanyang trabaho. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Madalas makita sa mga terminal ng bus at jeep si Christine, bitbit ang papel na ito na may mukha ng kanyang anak sa ospital. August 9 na-admit sa ospital sa Lipa, Batangas, ang 4 na taong gulang niyang anak para operahan sa bituka. Makalipas ang 4 na araw, makakalabas na sana sila, pero ang bill sa ospital umabot na sa halos 500,000 piso.
Eh, ang problema po ay yung professional fee po ng doktor kasi apat po yung espesyalista na nag-attend po ng operation niya, lumaki po. Tapos na-discount sa disability niya, natirhan po kami ng 192,000 pesos.
Labas sa guarantee letter na binibigay ng mga ahensya ng gobyerno, ang professional fee ng mga doktor at room charge. Kwento ni Christine, nagawa niya ng paraan na makapangutang ng 70 mil sa isang kakilala. Pero nawala rin lahat ng ito matapos siyang ma-scam ng isang nagpanggap na tauhan ng ospital. Kaya ngayon, umabot na sa puntong umaakyat na si Christine ng mga bus at jeep para humingi ng tulong.
Nung time na po noon na hindi ko na nga po siya mailabas sa ospital, mga August, ano po, August 15, nag-aakyat na po ko niyan. Tapos may dala-dala po akong placard. Ang nililimos po at nagmamakaawa na makalikom po ng pera para mailabas ko po yung anak ko.
Pero ayon kay DSWD ASEC Irene Dumlao, hindi hinihikayat ng ahensya ang ganitong gawain. Dagdag pa ni ASEC Irene, ang panlilimos sa mga kalsada, establishmento at sa mga pampublikong sasakyan ay ipinagbabawal sa ilalim ng Anti-Mendicancy Law. Nakasaad dito na ang pagbibigay ng limos ay hindi isang paraan ng pagtulong. Nakakadagdag daw kasi ito sa kaso ng mga aksidente at kriminalidad, lalo na sa mga bata. Ang mahuhuli, pwedeng pagmultahin ng hindi tataas sa 1,000 piso at pagkakakulong na hindi lalagpas sa 4 na taon. Pero para kay Christine, nagawa niya lang ito dahil isa siyang ina na handang gawin ang lahat para sa mga anak. Lalo na at dalawa pa sa kanyang anak ay mga PWD din.
Yung 8 years old, meron po siyang intellectual disability po. Bale, yung age niya po na 8 years old, pang 2 years old lang po. Yung baby ko naman po na 1 year old, meron pong sakit na acute malnutrition, saka yung sa gastro, saka meron din po siyang sa puso.
Nitong September 14, pumayag ang ospital na gawin nilang 35,000 pesos ang kanilang babayaran. Pinayagan na rin silang lumabas, pero may pinirmahan silang kasunduan.
Ako po ay nananawagan po sa inyong lahat, sa mga nakakanood, para po sa makalikom po ng pambayad po namin sa hospital doon po sa Batangas dahil po binigyan lang po kami ng hanggang September 30 po para mabayaran po namin yung professional fees po sa doktor.
Ako po si Mobile Journalist Yeda Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Pinapadali raw ang gawain kaya usong-uso na sa iba't ibang larangan ang paggamit ng artificial intelligence o AI. Ang ilang AI tools online, lagyan mo lang ng tanong at iba pang impormasyon, wala pang isang minuto, nakakagawa na ng essay. Dahil ginagamit ng AI yung algorithm, kumbaga kung ano yung mga information, yung mga datos na available online or across the internet, chances are kung ano yung lumabas dito sa essay na nabuo ng AI na na-generate dito sa akin, pwede rin siyang lumabas sa ibang tao na gagamit din itong AI. So dito makikita yung sinasabing, hala baka may plagiarism, hala merong pangungopyang nangyayari, at hala hindi original ang sinulat mo. Kaya ang padalos-dalos na paggamit ng AI ang gustong mabago ni Professor Algin Martinez mula Isabela State University. Research-driven ang mga kursong tinuturo niya tulad ng Rizal Studies, Philippine History at Pop Culture. At crucial dito na mahubog ng mga mag-aaral ang disiplina sa paggawa ng kani-kanilang paperwork. Kaya naman bumuo siya ng AI declaration form para i-disclose ng mga estudyante ang paggamit nito.
The very problem is that yung mga estudyante kasi, nagpapasa sila ng output and then kiniklaim nila na that is the original output, but it is created by the artificial intelligence. So, gumawa ko ng format na kung saan they're going to declare yung mga artificial intelligence na ginamit nila, yung reason, and then yung prompt or yung mismong tinype nila sa AI tools.
Kapag hindi ito sinunod at nakita niya na mayroong irresponsible use of AI, mati, mababang grado ang makukuha. Dahil dito, lumabas daw ang intellectual honesty ng mga estudyante at mas nagkakaroon ng open student-teacher communication tungkol sa academic outputs. Hindi naman daw kasi pinagbabawal ni Sir ang paggamit ng AI, pero hinihikayat ang balansing pagkuha ng assistance nito habang naglilimbag ng orihinal na kaisipan.
Please be careful of using the artificial intelligence. The AI is not bad. Artificial intelligence is the future. Talagang hindi na natin ito mapipigilan. That's why we should learn to utilize it by following the ethical ways.
Sabi nga, with great power comes great responsibility. Magandang gamitin ang teknolohiya, pero huwag daw itong aabusuhin. Mobile journalist Mary Monreyes po, hatid ang mukha ng balita.